Yari na! Matinding atake ang inilunsad ng Amerika laban sa mga pinag-iimbakan ng armas ng mga Houthi sa Yemen. Babala ba ito ng isang nagbabadyang digmaan na mas matindi at mas madugo? Samantala, iniwang nag-iisa ang Ukraine. Hindi binigyan ng kahit anong babala ni Trump ang Kyiv tungkol sa tawag ni Putin. Ano kaya ang tunay na motibo sa likod nito? At ngayon nagbabadyang sunod-sunod na malalaking taripa mula kay Trump at hindi lang China ang tinatarget. Ang buong Asya, kasama ang pinakamalalaking ekonomiya, ay maaaring magdusa. Noong Sabado ng gabi, nagsagawa ng airstrikes ang Amerika laban sa mga pasilidad ng grupong Houthi sa Yemen, ayon sa isang opisyal mula sa U S Central Command. Ayon sa pahayag ng opisyal, tinarget ng mga airstrikes ang mga imbakan ng mga advanced na armas ng Houthis sa mga lugar na kontrolado nila sa Yemen. Ang mga armas na ito ay ginagamit upang manghimasok sa mga military at civilian vessels na dumadaan sa mga internasyonal na katubigan tulad ng Red Sea at Gulf of Aden. Bakit mahalaga ito? Ang mga Houthis, isang grupong Yemeni na may matibay na suporta mula sa Iran, ay naging banta sa mga barko na dumadaan sa mga dagat na ito. Ang mga pag-atake nila gamit ang mga missile at drone ay nagdulot ng panganib sa kalakalan at seguridad ng mga ruta ng dagat na ito. Halimbawa, ang Red Sea at Gulf of Aden ay mga pangunahing ruta para sa pagpapadala ng langis at iba pang kalakal mula sa gitnang silangan papunta sa ibang bahagi ng mundo. Kaya't ang anumang gulo sa mga karagatang ito ay may epekto sa buong pandaigdigang ekonomiya. Matatandaan na nag-umpisa ang mga pag-atake ng Houthis laban sa mga barko matapos ang mga pangyayari sa Gaza noong Oktubre seven nang umatake ang Hamas sa timog ng Israel. Bilang sagot, ang mga Houthis ay nagsimula ng kanilang kampanya laban sa mga barko na may layuning magpahayag ng suporta sa mga Palestinian at laban sa mga aksyon ng Israel. Ang pinuno ng mga Houthis na si Abdul Malik al-Houthi ay nagbanta na itutuloy nila ang mga pag-atake hangga't hindi natatapos ang operasyon ng Israel sa Gaza at hindi umatras mula sa teritoryo ng Palestina. Hindi rin lingid sa kaalaman ng marami ang pagpapadala ng mga drone at ballistic missile ng Houthis laban sa Israel. Minsan na rin silang naglunsad ng mga drone na umabot pa hanggang sa Tel Aviv at noong Hulyo, isa sa mga drone strike na ito ay pumatay ng mga tao. Ang mga pag-atake na ito ay nagudyok din ng mga sagot mula sa Israel tulad ng airstrikes nila noong Setyembre kung saan tinarget nila ang mga pasilidad ng Houthis sa mga port ng Ras Isa at Hodeida.
Ang mga airstrikes ng Amerika noong Sabado ay isang hakbang na nagpapatuloy ng serye ng mga aksyon na pinangunahan ng U S at United Kingdom laban sa mga Houthis mula pa noong Enero twenty twenty-four. Ito ay isang tugon sa patuloy na mga drone at missile attacks ng mga Houthis sa mga shipping lanes sa Red Sea, Gulf of Aden at Arabian Sea. Ayon pa sa isang opisyal ng Amerika, nakatuon ang airstrikes sa mga armas na ginagamit ng Houthis para magsagawa ng mga atake laban sa mga barko at iba pang target sa rehiyon. Samantalang ang Amerika at Israel ay nagsasagawa ng mga aksyon laban sa Houthis, patuloy naman ang tensyon sa rehiyon. Noong Biyernes, inangkin ng mga Houthis na napabagsak nila ang isang M I U Sembua Reaper drone ng Amerika. Hindi rin pinalampas ni Abdul Malik al-Houthi ang pagkakataon upang magbigay ng pahayag laban kay Donald Trump, na nahalal na Pangulo ng Amerika, at inangkin niyang mabibigo si Trump sa pagtatapos ng digmaan sa rehiyon. Sa ngayon, ang mga airstrikes ng Amerika ay may malalim na epekto hindi lamang sa seguridad ng mga barko at kalakalan, kundi pati na rin sa diplomatikong relasyon ng mga bansa sa Gitnang Silangan. Habang nagsasagawa ng mga aksyon ang Amerika at iba pang mga bansa, ang mga Houthis ay patuloy na nagpapahayag ng kanilang mga layunin sa rehiyon na nagpapakita ng masalimuot na kalagayan at ang patuloy na paglala ng tensyon sa Gitnang Silangan. Kamakailan lang, matapos ang mga usapin tungkol sa Yemen at ang mga tensyon sa Gitnang Silangan, naging malaking usapin rin ang tungkol sa tawag ni President-elect Donald Trump kay Russian President Vladimir Putin na may kinalaman sa digmaan sa Ukraine. Ayon sa Ministry of Foreign Affairs ng Ukraine, hindi sila inabisuhan ng maaga tungkol sa tawag ni President-elect Donald Trump kay Russian President Vladimir Putin. Ang tawag na ito ay nangyari pagkatapos ng halalan sa Amerika noong Nobyembre pito, kung saan tinalakay nila ang digmaan sa Ukraine. Sinabi ni Trump kay Putin na huwag nang palalain pa ang hidwaan. Ayon kay Heorhiy Tykhy, tagapagsalita ng Ministry of Foreign Affairs ng Ukraine, mali ang mga ulat na sinasabing inabisuhan ang Ukraine tungkol sa tawag na iyon, kaya't hindi sila makakasang-ayon o tututol dito. Si Trump ay nasa Mar-a-Lago sa Florida habang tumatawag kay Putin. Inalala niya kay Putin ang malaki at malakas na presensya ng militar ng Estados Unidos sa Europa, kung saan sinabi pa ni Trump na plano niyang mag-follow up na tawag kay Putin para mag-usap tungkol sa posibleng solusyon sa digmaan ng Ukraine.
Mayroon ding mga ulat na nagsasabing tinalakay nila ni Putin ang posibilidad ng kapayapaan sa Europa. Samantalang, hindi pa nagbibigay ng direktang komento ang kampo ni Trump tungkol sa tawag nila ni Putin. Ayon kay Steven Cheung, tagapagsalita ni Trump, hindi kami nagkukomento sa mga pribadong tawag ni Pangulong Trump sa ibang mga world leaders. Noong Nobyembre six naman, nakipag-usap din si Trump kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky, kung saan reportedly si Elon Musk, ang tech billionaire at supporter ni Trump, ay kasama sa twenty-five minutong tawag. Tinalakay nila ang sitwasyon ng digmaan sa Ukraine at sinabi ni Trump ang kanyang suporta kay Zelensky at sa Kyiv. Habang si Musk naman ay nagsabing magpapatuloy siyang magbibigay ng tulong sa pamamagitan ng Starlink Satellite Internet Service na tumulong sa mga Ukrainians na makipag-ugnayan habang tumatagal ang digmaan. Nagpasalamat naman si Zelensky kay Trump sa tawag at sa social media. Sinabi ni Zelensky sa X o kilala dati bilang Twitter, "Mabungang palad sa Ariel Donald Trump sa kanyang imposibleng pagkapanalo sa eleksyon. I recall our great meeting with President Trump back in September when we discussed in detail the Ukraine-U S strategic partnership, the Victory Plan, and ways to put an end to Russian aggression against Ukraine." Ipinagdiwang din ni Zelensky ang commitment ni Trump sa peace through strength na prinsipyo na sa tingin niya ay magdadala ng makatarungang kapayapaan para sa Ukraine. Hindi nagpahuli si Putin at nagpadala rin ng congratulations kay Trump at binanggit pa niyang ang mga sinabi ni Trump tungkol sa pagkakaroon ng mas magandang relasyon sa Russia at pagtulong sa pagtatapos ng krisis sa Ukraine ay karapat-dapat pagtuunan ng pansin. Noong kampanya ni Trump, madalas niyang binanggit na kaya niyang tapusin ang digmaan sa Ukraine sa loob lamang ng dalawampu't apat na oras. Kaya't marami ang nag-aabang kung ano ang mga susunod na hakbang ni Trump tungkol dito. May mga usap-usapan rin tungkol sa mga posibleng epekto ng mga plano ni President-elect Donald Trump sa kalakalan, partikular na ang pagtaas ng mga taripa o buwis sa mga imported na produkto. Pero hindi lang China ang maaring maapektuhan. Pati ang ibang mga bansa sa Asia ay posibleng makaranas ng mga epekto nito. Ayon sa Goldman Sachs, habang bumaba ang trade deficit ng U S sa China, tumaas naman ang trade surpluses ng mga ibang bansa tulad ng South Korea, Taiwan at Vietnam na posibleng magdulot ng pansin kay Trump. Alam niyo ba na ang trade deficit ay ang diferensya o ang kakulangan ng halaga ng mga produkto na inaangkat kumpara sa mga produkto na ine-export? Kaya ang mga taripa o buwis na ipinapataw sa mga imported na produkto ay hindi binabayaran ng bansang nag-e-export kundi ng mga kumpanya sa U S na nag-aangkat ng mga produkto at syempre tataas ang kanilang mga gastos.
Noong twenty twenty-three, nakapag-record ang South Korea ng pinakamataas na trade surplus sa U S. Umabot ito ng forty-four point four billion dollars at karamihan ng halaga na ito ay mula sa mga kotse. Samantalang ang Taiwan naman ay nakapag-ulat ng pinakamataas na export sa U S noong unang quarter ng twenty twenty-four at ang Vietnam naman ay may surplus na ninety billion dollars mula Enero hanggang Setyembre ng taon na iyon. Dahil dito, ang mga bansang ito ay nagiging mas kapansin-pansin sa U S at posibleng sila rin ay mapabilang sa mga bansa na makakaranas ng epekto ng mga taripa. Halimbawa, sa tingin ng mga eksperto, mas malaki ang magiging epekto ng mga taripa sa Taiwan kaysa sa South Korea at nasa gitna naman ang mga bansang tulad ng Thailand at Malaysia. Kaya naman, ang mga bansang ito ay maaaring magsimula ng mga hakbang para pababain ang kanilang mga surplus at iwasang maging target ng mga taripa. Isa pa, inaasahan na ang mga supply chains o ang daloy ng mga produkto ay magpapatuloy na lumipat mula China patungo sa ibang mga bansa sa Southeast Asia, India at Mexico. Puno ng mga pagbabago ang kalakalan ngayon at sa plano ni Trump na magpataw ng taripa mula sampung porsyento hanggang dalawampung porsyento sa mga imports at pati na rin ang mas mataas na taripa sa mga produkto mula sa China. Siguradong makikita natin ang mga epekto nito hindi lang sa U S, kundi pati na rin sa mga bansa sa Asia. Kaya abangan natin kung paano ito mag-iimpluwensya sa mga negosyo at sa kabuhayan ng mga tao sa buong mundo. At sa gitna ng lahat ng ito, ano kaya ang magiging epekto ng mga hakbang na ito sa ugnayan ng mga bansa at sa ekonomiya natin? Kung magtuloy-tuloy ang tensyon at taripa, paano kaya maaapektuhan ang mga negosyo, mga mamimili at ang global na kalakalan? Magkakaroon ba tayo ng mga bagong alyansa o lalala pa? I-share nyo ito sa itong comment section down below at makinig sa mga susunod na balita.